Day 1, nagkaroon na sila hanggang umabot sila ng 9 months. Meron na sila ng mga vaccines na yun, di ba? So, bakit magkakaroon pa ng another session for that? So, yun yung tanong, big question mark, bakit kailangan?
Ito ang katanungan ni Nanay Sniper, hindi niya tunay na pangalan, nang mabalitaang babakuna ng kanyang grade 4 na anak kontra HPV o Human Papilloma Virus na kadalasang nagiging sanhi ng cervical cancer. Kabilang ang kanyang anak sa 74,000 na mga mag-aral sa Cordillera na target mabakuna ng Department of Health, katuwang ang DepEd.
Sa akin is okay lang na mabakunahan siya. But, kung ako na parent payag, may mga parents din na mag-a-against.
Hindi naman raw siya tutol sa pagbabakuna, lalo't malaki ang naitutulong nito sa paglaki ng mga bata. Pero nangangamba siya sa pwede ring negatibong epekto nito.
Sino magiging in charge? Sino ang hahabulin ko? So, pangalawa, what is the assurance na talagang hindi siya magkakaroon ng sakit doon sa mga tinusok na mga kontra doon sa mga itutusok sa kanyang injection, yung mga nilalaman ng mga anti-diphtheria, anti-tigdas, whatsoever, ganyan. So, ano yung assurance na hindi nga siya magkakakapitan ng sakit? So, yun.
Ganito rin ang sentimiento ni Mark. Anya, iba yung pag-iingat ang tunay na sagot para makaiwas sa sakit at hindi raw pagpapabakuna.
Hindi natin pwedeng i-release sa gamot. Kasi bakit may nabuhay nga ng mga sinaunang tao na hindi naman gumamit ng gamot, ni walang bakuna? Mas mahaba pa yung buhay nila. Tayo naman ngayon na gumagamit ng mga bakuna, mga gamot, mas umiikli yung buhay natin. Ano bang pagkakaiba?
Pero ayon sa DOH, malaking tulong ang bakuna, lalo na sa mga bata. Patunay raw ang naging resulta ng bakuna kontra diptheria kung saan tig-isang kaso lamang ang naitalang kaso noong 2023 at ngayong 2024.
Ang ating mga bakuna ay subok na, ligtas at delikadad, epektibo at libre. Ang bawat batang bakunado ay protektado.
Hindi naman daw mandatoryo ang pagpapabakuna sa eskwelahan at kinakailangan pa ng pahintulot mula sa mga magulang o guardians.
Environment na sila, wala na sila, hindi na sila nakulong sa bahay po, no? So yun yung gusto natin makita na magkaroon sila ng protection para doon sa exposure nila doon sa mga risk po natin.
Bukod sa HPV at diptheria, target din makapagbakuna kontra tigdas. Nagsimula naman ang kanilang pag-iikot sa mga paaralan para magbakuna.
Age. Ang importante po is enrolled sila doon sa public school. Kaya po yung listahan manggagaling po doon sa DepEd. Tapos i-verify na doon ng mga healthcare workers din po natin. Yung grade 4 po is enrolled doon sa public schools ng grade 4. Pero may age restrictions po siya. So 9 years old hanggang 14 years old po. So 9 years old hanggang 14 years old for grade 4. Yun po yung HPV.
Sa pagsisimula ng pag-iikot ng DOH ngayong Oktubre, inaasahang mababakunahan ang target na 74,000 na mag-aaral sa rehiyon hanggang Nobyembre. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.